May isa pa akong tanong. Ikaw din ba ang nag-utos kay Lola Chantal para patayin ang baby ko? Uulitin ko! Ikaw ba ang nag-utos kay Lola Chantal para patayin ang baby ko? Zoe! Paano mo nagawa sa akin yun? Paano mo nagawa sa akin yun? Bakit gusto mo ako magdusa? Anong klase kang ina? Paano mo nagawa sa akin yun? Bakit? Bakit? Bakit?
Zoey, nagawa ko lang yun. It was for your own good!
For my own good! Pinatay mo yung mga pangarap ko! Pinatay mo si Dax! Pinatay mo yung baby ko! Yung anak ko!
Zoey, I have my reasons for doing that. Ikaw rin lang naman ang nakikinabang sa lahat ng ginagawa ko!
Ano makikinabang? Ikaw lang ang nakinabang! Ikaw lang! Ikaw lang ang masaya dito!
Zoe,
Hindi mo ako mahal! Hindi mo ako mahal! Ikaw lang! Ikaw lang ang naging masaya sa mga desisyon mo!
Zoey, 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 tama na, tama na, tama na. Look, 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 I found a way out of this, okay?
Bakit? Bakit? Bakit mo ginawa yun?
I found a way out of this.
No!
Makakatakas tayo ng Pilipinas. We're going to have a new life, anak!
Ayoko! Huwag mo akong tawaging anak! Dahil hindi mo ako tinuring na anak! Hindi mo ako mahal! Sarili mo lang yung mahal mo! Sarili mo lang yung iniisip mo! Bakit ka ganyan? Bakit ka ganyan? Bakit mo ginawa sa akin yun? Paano mo nagawa sa akin yun? Ano? Sumagot ka! Wala kang masabi ngayon! Ano?
Zoey, Zoey, gamitin mo ang utak mo. Ginawa ko yun para sa'yo. Nagkanda leche-leche ang buhay kong kakaisip para sa'yo.
Huwag ka mag-alala. Dahil simula ngayon, ako na magdedesisyon para sa sarili ko. Simula ngayon, wala ka ng anak!
Zoey! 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 Zoey, bumalik ka dito!
Moira, huwag ka nang umapila. Nagising na si Zoey. Tanggap na niya na may nanay siyang demonyo. Cut mo.